Alam mo ba ang pinakasikreto ng mga malalaking content creator na nagpapaangat sa biglaang pagtaas ng views ng kanilang mga videos, especially sa live? Marami ng malalaking content creator ang gumagawa nito. Kung gusto mong malaman, tapusin mo ang video na ito. Ito ay sikreto ng mga robot daw na nanonood sa live. Siyempre, hindi nila i-share ito sa inyo, kaya kung gusto mong malaman, makinig ka. Kung marami ka ng followers or kahit nag-uumpisa ka pa lamang, pwedeng-pwede mo itong gawin. Ang pinakasikreto lang naman dyan ay paggawa ng group page. Kailangan meron kang group page or community na hinahandle. Paano ba ito gawin?
Pag-open mo ng Facebook mula dito sa homepage ay pindutin mo ang profile menu sa itaas. Isunod mo ang pindutin itong groups. Dito sa screen ko ay makikita nyo yung mga groups na ginawa ko. Itong Team Family Labs Group, Welcamba Fams Group two at Welcamba Fams Group. Pwede kayong mag-join sa mga groups na yan. Mag-ingat po kayo sa pag-share ng mga links ng mga videos or live nyo sa ibang groups. Dahil may mga group page po na hindi ina-allow ang pag-send ng mga videos. Dahil may mga members naman po kasi na pasaway. Minsan nagsisend sila ng link na hindi naman related dun sa group na yon. So kapag inulit-ulit nyo ang pag-send ng mga links dun sa mga groups na yon, pwede ka nilang isuspend or i-ban sa pag-post sa group nila. Or worst case scenario ay pwede ka nilang i-report. Yun po ang isa sa pinakamahirap na consequence sa mga ginagawa mo. Pag nangyari yon ay pwede ka magkaroon ng not recommendable na profile or pwede ka magkaroon ng violation. And again, worst case scenario, pwede kang ma-demonetize dahil sa paglabag sa community standards. Para sa karagdagang detalye ay pwede nyo pong panoorin itong video na pinost ko noong September two tungkol sa pagpo-post sa mga groups. So, dyan po sa tatlong groups na ginawa ko ay pwede po kayo mag-share ng mga videos nyo or live nyo. Dahil sinadya ko po talagang gawin yung groups na yan para sa mga gustong makipagtulungan na umangat. So, ikaw kung gusto mong gumawa ng sarili mong group, paano nga ba? Pindutin mo lang yung plus sign dun sa taas sa tabi ng gear icon. Pagkatapos ay itong create a group. Pero remind ko lang po kayo ha, hindi po ganun kadali ang maging admin ng isang group. Pag ginawa mo po yan, ibig sabihin dapat alam mo ang mga responsibilidad bilang isang admin. So dito, ilagay mo na po yung group name na napili mo. Pag okay na, isunod mo tong choose privacy. Siyempre, piliin mo dito itong public para mas madali kang i-search ng karamihan. Pag okay na, pindutin mo yung done sa taas. O kung halimbawa gusto mo pang palitan ng group name, sige, palitan natin. Pero sample ko lang itong video ko na ito ha, ayoko nang gumawa ng marami pang groups. So halimbawa, ito yung name ng group na napili ko. Pag ready ka nang i-save ay pindutin mo na yung create group. Pagkatapos mong pindutin yung create group, puntahan mo na yung group na ginawa mo. Pwede kang pumunta sa mismong group or pwede mong pindutin yung magnifying glass sa taas para hanapin at i-search ang group na ginawa mo. So halimbawa ito, puntahan natin ang Welcamba Fams group. Sa kasalukuyan, ito po ay merong nineteen thousand members. Para mabilis yan na madagdagan, ito ang gawin nyo. Pindutin nyo yung invite. Clarify ko lang po ha, ang group page at page ay magkaiba po. So dito, dahil ako ang pinaka-admin ng group na ito, meron akong option na itoggle on itong automatic invitations. Ibig sabihin kapag in-on ko to or nilagay ko to sa blue,
Lahat ng magfa-follow kay Welcamba Fams ay automatic na padadalhan ni Meta ng invitation na sumali sa group page na ito dahil siya ang main admin or siya ang gumawa ng group page na ito. So sa ngayon, hindi ko pa siya maitoggle on kasi naka-automatic invite doon sa kabilang group page. Pwede mo iyang palitan weekly. Dahil hindi ko nga siya maitoggle on ay ang ginawa ko na lang, pinindot ko na lang itong mga invite sa tapat ng mga pangalan. Itong mga pangalan na nandito ay ito yung mga bagong followers ko. Nakalimit po ang pag-invite ng up to one thousand invite every day.
Ngayon, ano naman ang pinaka-the best na opportunity na naghihintay para sa mga admin ng mga group page? Ito na yung pinakasikreto ng malalaking content creator sa pagpapaangat or sa pagtaas ng views. Halimbawa, itong video na ito, i-share natin. So, pinindot ko ang share button and then pinili ko itong group. And then, pipili ako dito ng isang group page na ako ang admin. Para maipakita ko ang video na ito sa wider audience sa mga members ng aking group, nilalagyan ko siya ng at everyone. Ito ang lalabas. So, pinili ko itong profile ng aking group page. Kapag ginawa natin yan ay maitatag ang lahat ng active members ng aking group. Pero once monetize ka na, mas safe po kapag hindi mo ito gagamitin sa sarili mong video. Pindutin na natin yung post kapag ready ka na. Eto nga't maghanap tayo ng sample video na ginamitan ng at everyone. Piliin ko dito itong second na group, itong Welcamba Fams Group two. So ganito ang mangyayari, maha-highlight yung at everyone. Mas maraming members ng group na ito ang makakapanood ng video na ito. Once natag ang lahat ng active members dito, makaka-receive sila ng notification na tinag sila ng admin ng group na ito. Ang advantage nito, hindi mo na kailangan isa-isahin na itag ang mga members dito. Kaso nga lang minsan, ang mga naitag na members ay doon sila sa labas ng video nagko-comment. Kapag dito sila sa labas na nag-comment, hindi mai-add ang engagement doon sa video na yon. Pero kapag pinanood naman nila ang video, yung minutes views naman ang aandar. Pansinin nyo ito, mas marami pa yung comment sa labas, forty-nine kumpara dun sa loob na thirty-eight. Ang video reaction naman na nasa loob ay fifty-six, samantalang yung nasa labas ay mas mataas, which is eighty-one. Hindi ko po ipinagdadamot ang advantage na ito para sa mga members ko. Meron ako nakikitang mga active members sa Team Family Labs na sumasama sa akin sa pag-akyat sa mga live na pinapaakyatan ko. Ang mga ginawa kong admin na ito ay hindi ko personal na kakilala. Nakilala ko lamang po sila sa pag-akyat sa aking live.
Inakyat ko sila sa bahay ko dahil nakita ko na masipag silang mag-reels at nung nasa bahay na sila ay active silang nakikipagtulungan sa akin para mapaangat ang ibang kasama namin. Kaya kung sa tingin mo ay kayang-kaya mong maging admin ng aking group page, huwag mo akong i-P M at hihilingin sa akin na magiging admin ka ng aking group. Umakyat ka sa live ko, ipakita mo kung ano ang kaya mo. Kapag nakita ko na porsigido ka sa ginagawa mo at kaya mong makipagtulungan sa mga kapatid mo, ako na mismo ang mag-i-invite sa'yo para maging admin. So paano? Magkita tayo!